Sa gitna ng mga napabalitang celebrity breakups, ang tinaguriang DongYan ng Philippine showbiz, ikinasal sa totoong buhay at biniyayaan ng dalawang anak, sina Zia at Ziggy. Sa kabila ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, nagawa pa rin nilang panatilihing gumagana ang kanilang relasyon sa propesyonal at bilang mag-asawa.
Napatunayan ko sa sarili ko na ang tao parang hanggat hindi mo nakakasama, hindi mo malalaman kung ano yung pinagmulan.
Masasabi nga ba natin na ang masayang relasyon nina Dingdong at Marian ay talagang pang forever na? Ang kanilang malakas na on-screen chemistry bilang love team, pati na rin ang kanilang hands-on sa kanilang mga tseketing ay mga bagay na talaga namang hinahangaan ng kanilang mga fans.
Kaya huwag na natin patagalin pa. Gawin na natin yung gustong-gusto natin gawin together.
Double meaning. Sige na nga, i-play nyo na nga yan.
Mula sa pagiging phenomenal love team hanggang sa pagiging isa sa blockbuster couple ngayon ng Philippine movies. Hindi matatawaran na sa henerasyon ngayon, ang love team ng DongYan ang isa sa pwedeng matawag na ideal o inspirasyon ng From Real to Reel. Pero bago ang lahat, ay inaanyayahan ko kayong mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bagong kong video. Taong 2007 ay ang unang pagkikita ng pinakamainit na real-time at totoong buhay na love team nila Marian Rivera at Dingdong Dantes. Nag-audition si Marian para sa role sa remake ng GMA Network ng Mexican series na Marimar, at nanalo kina Nadine Samonte, Katrina Halili, Jennylyn Mercado, at Karylle. Si Dingdong, na number 1 Bachelor of 2007 ng Cosmopolitan at Most Popular Actor ng USTV Students' Choice Award sa isang drama, miniserye, ay gumanap bilang lead role na Sergio. Ang Marimar ay naging pinakamataas na rating sa primetime na palabas sa telebisyon sa Pilipinas, at kasabay nito, inilunsad ang karera nina Marian at Dingdong bilang primetime king and queen ng GMA. Ang tagumpay ng Marian Dingdong Team Up ay humantong sa mas maraming soap opera tulad ng taong 2008 ang fantaseryeng pinamagatang Jezebel ay pinalabas sa GMA7, na pinagbidahan nila Dingdong at Marian. Sumisid ang kwento sa mundo ng isang walang pakialam na sirena na nagsakripisyo ng kanyang buntot para habulin ang taong minahal niya. Ang kanilang paglalakbay na puno ng bagyo ay malayo sa katotohanan, ngunit sa huli ay nilalabanan nila ang lahat ng pagsubok sa ngalan ng pag-ibig.
Taong 2008 ginampanan ng Kapuso Stars na sina Dingdong Dantes bilang Migs at Marian Rivera bilang Joy, bagong kasal na nasira ang buhay matapos ang isang aksidente ay nagdulot ng amnesia sa una. Sa pagbabanta ng pagwawakas ng kanilang kasal, sinimulan ni Migs na ituloy ang kanyang childhood sweetheart na si Iza Calzado bilang Bella na kasama niya sa mga huling alaala niya. Marian and Dingdong bring another comic into the world of television with Carlo J. Caparas, Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang. Ang serye ay sumusunod sa kwento ng isang psychologist na nagngangalang Homer na ginampanan ni Dingdong Dantes na umibig sa kanyang man-hater, serial killer patient na si Proserpina na ginampanan naman ni Marian Rivera. Ang Kapuso Primetime Royalties ay nagsimula sa isa pang big screen na proyekto para sa isang romantikong komedya na idinirect ni Mark Reyes tungkol kay Rafael na ginampanan ni Dingdong Dantes, isang sirang bachelor na nagnanais na gamitin ang probinsyana turned rich girl na si Iska na ginampanan ni Marian Rivera, para mabawi ang kanyang yaman, at ito ay pinamagatang You to Me Are Everything. 11 taon pagkatapos ng premiere ng pelikula sa mga sinehan, ang You to Me Are Everything, sa wakas ay lumabas sa Netflix noong 2021, na ginawa itong unang proyektong DongYan starrer na available sa streaming giant. Ang muling pagsasama-sama ng kilalang tandem para sa isa pang teleseryeng pinamagatang Endless Love, ang multi-awarded actor na si Dennis Trillo sa DongYan, bilang pangalawang lead ng serye. Ang Pinoy adaptation ng 2000 South Korean hit series na Autumn in My Heart ay nakasentro sa mayamang magkapatid na sina Johnny na ginampanan ni Dingdong, at Jenny na ginampanan ni Marian, na nagkahiwalay matapos matuklasan na hindi sila magkadugo. Ang Kapuso Stars ay sumabak sa panibagong fantaserye kasama ang My Beloved, isang love story sa pagitan ng anghel ng kamatayan na si Arla na ginampanan ni Dingdong, at isang taong nagngangalang Sharina na ginampanan ni Marian. Ang kanilang mga kapalaran ay magkakaugnay habang sila ay naglalakbay sa pag-ibig na lumalampas sa isang buhay. Gumawa lang ng kasaysayan ng Rewind bilang pinakamataas na kita ng pelikulang Pilipino sa bansa. Kumita ng 815 million pesos ang Star Cinema Movie at Metro Manila Film Festival entry na pinagbibidahan nina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ang titulo at nangungunang pwesto na ito ay dating pag-aari ng Hello, Love, Goodbye na kumita ng 691 na milyong piso sa lokal, na may 880.6 na milyong piso na kabuoang kita sa buong mundo. As of January 17, 3 p.m., ang Rewind, directed by May Cruz Alviar, ay kumita ng humigit kumulang 845 million pesos worldwide.
Lance, nananaginip ka.
Sa kabila ng kanilang on-screen chemistry, sina Marian at Dingdong ay nagkaroon ng kanya-kanyang karelasyon. Si Dingdong ay kasalukuyang girlfriend ang singer na si Karylle, at si Marian at ang basketball player na si Eric Vijendre. Sa isang panayam sa magazine noong 2010, inihayag ni Dingdong, "We would connect on the most important scene, and then after that, wala na. Siguro, wala lang sa tipo namin ang magpa-cute sa set." Matapos magtulungan sa maraming proyekto, nagsimulang lumabas ang mga alingawngaw ng isang off-screen na pag-iibigan. Mula July 2009, pagkatapos ng kanilang team-up sa Ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang, naging mas malapit sina Dingdong at Marian sa kabila ng mga first impression na hindi nila kilala. Mula sa pag-workout hanggang sa pag-travel na magkasama sa ibang bansa, nagsimulang kumilos ang mga aktor na parang may something na namagitan sa kanila. Dumating ang ika-25 taong kaarawan ni Marian noong August 2009, kung saan hayagang magkahawak kamay sila buong gabi at mukhang mag-asawa. Ipinaliwanag ito ni Dingdong sa sumunod niyang mga panayam, "We're happy together. Open kaming nakakalabas na dalawa, nagdi-dinner, nakakapanood ng sine. Sinusuportahan ko siya sa pagte-training niya ng Darna. Kung may time siya, sumasama siya sa workout ko sa gym, at itinuturo ko kung ano ang makakatutulong sa kanya." Sa wakas, noong February 2010, ay inamin nina Dingdong at Marian, sa isang exclusive interview sa isang magazine na mayroon silang espesyal na relasyon. Habang nasa New York daw si Dingdong noon kasama ang mga kaibigan, at si Marian ay nasa Los Angeles nang malaman nilang may nararamdaman sila para sa isa't isa. Ang mga unang impresyon na ginawa nila sa isa't isa ay ang unang hakbang ng kanilang paglalakbay bilang magkarelasyon, dahil nakatulong ito sa kanila na mapagtanto kung paano nag-complement sila sa isa't isa. Nag-propose si Dantes sa pangalawang pagkakataon sa kanyang perennial leading lady at longtime girlfriend na si Marian Rivera sa Marian Dance Show noong August 9, 2014. Nagkita sila sa set ng Marimar noong 2007. Ang una niyang proposal ay sa Macau noong August 2012. Noong ika-30 ng Disyembre taong 2014, ikinasal si Dantes kay Rivera sa Immaculate Conception Cathedral, Cubao, Quezon City.
I accept it.
Let us give a round of applause to our newly wedded couple, Dingdong and Marian.
Parehong exclusive artists ng GMA Network sina Dantes at Rivera. Matapos ang maraming taon ng pagsusumikap at napatunayang tagumpay ng kanilang mga proyekto sa telebisyon, kapwa individual man o magkasama, binigyan sila ng GMA ng karangalan ng titulo bilang Primetime King and Queen ng kanilang network. Kaya, ang kanilang kasal ay binigyan ng pamagat na The Royal Wedding.
Inanunsyo nila ang inaasahang unang anak noong Abril taong 2015. Ipinanganak ni Rivera si Maria Letizia noong ika-23 ng Nobyembre taong 2015, at kalaunan ay ipinanganak ang kanilang pangalawang anak na si Jose Sixto IV noong ika-16 ng Abril taong 2019. Si Dingdong ay isa sa pinakamayamang movie actor mula sa Pilipinas. Ayon sa aking pagsusuri mula sa Wikipedia, Forbes at Business Insider na may net worth na 1 billion pesos pa rin, pero kung pagsasamahin ang net worth ni Marian Rivera ay magiging total na 1.6 billion pesos. Iginiit ni Dantes na kung ano ang kinikita ni Rivera ay pera niya lang. Lumipat na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera sa kanilang bagong tahanan. Ibinahagi ng aktor ang ilang snaps ng Mala Resort na tirahan nila sa Instagram. Ang bahay ng kanilang pamilya, na ilang dekada na nilang pinapangarap, ay nakadeck out sa isang neutral na palette, na may ilang mga kahoy na touch na nagpapalabas ng init at kagandahan. Hindi lang mansion na Mala Resort na bahay ang pagmamayari ng celebrity couple, meron din silang mga luxury car gaya ng matte silver Maserati na nagkakahalaga ng humigit kumulang 7 million, at Ferrari na nagkakahalaga ng humigit kumulang 19 million. Malaking bahagi rin ng kanilang yaman ay nagmumula sa kanilang mga endorsement.
The Father, the Son, the Holy Spirit.
Muling nagpakasal sina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ito ang tinatawag na renewal of vows. Ika-10 taong anibersaryo na ng kanilang wedding. Sa Immaculate Conception ang napili nilang simbahan na mag-renew muli ng kanilang vow. Dito rin sila ikinasal noon. Mag-isang naglalakad si Marian sa mahabang aisle papunta kay Dingdong. At makikita na nagpapahid siya ng kanyang luha. Nagsilbing witness na this time ang mga anak nina Dingdong at Marian na sina Zia at Sixto. Pero syempre, nandyan pa rin ang pareho nilang pamilya at ang ilan sa malalapit nilang kaibigan.
Ah, sige. Yung pinaka-challenging siguro sa amin is yung pagkakaroon ng dalawang anak. Kasi palagi namin pinag-uusapan na madali magbuntis, sa totoo lang. Pero yung pagpapalaki ng anak, yun yung isa sa pinakamahirap gawin. Kasi parang palagi namin sinasabi, mirroring kasi yan eh. Kung ano nakikita ng mga anak namin, yun ang gagayahin nila. Siyempre, not all the time naman perfect kami. Minsan pagod kami, minsan wala din kami sa mood. Pero palagi namin nire-remind yung isa't isa na, may mga kids. Kailangan maging role model kami para sa kanila. Kasi gusto namin maging mabuti silang mga bata. Paano sila magiging ganun kung kami mismo hindi ganun? So as much as possible talaga, ginagawa namin mabubuting mga nanay at tatay sa kanila. Pero syempre, mga pagkakataon talagang hindi. Pero every night kasi hindi kami nakakalimot magdasal para tulungan kami ng taas. So at least ano naman namin, na-overcome naman namin ang pagtutulungan namin mag-asawa. At through prayers katulad ninyo, sa kayo na mga nagdadasal para sa amin, malaking bagay po yun. Kaya thank you. Next question, please. <laughs>
Pwede, yung tanong. Hello, hello.
Yung tanong about the proposal, eh, di ba? Parang kung gagawin ko daw differently, paano? Wala, oh, same. Walang ano, wala akong ulitin. Same lang. Same lang. Same lang.
Ay, nandiyan pala kayo.
Tinanong na ba ni Zia at ni Sixto yung tungkol sa love story natin at ano yung sinabi mo sa kanya?
Actually, not hindi specific na love story. Ang sabi lang niya, how did you know Dada? And how you become a lover? Parang ganon.
Lover?
Oh yeah. Ano ka ba? Wicked. Ano ba? Ah, nagtatanong siya. So, parang kinuwento ko sa kanya kung paano kami nagsimula, saan kami nagkakilala ng tatay niya. Tapos may mga pagkakataon na ginugoogle ko yung mga nagawa namin ng tatay niyang trabaho at ganito, ganyan. So parang nalihis yung gusto niyang maitanong. Natanong niya kung may ito talagang buntot ba ako, lumipad ba talaga ako. So doon napunta yung question niya. So pero sa madaling salita, interesado siya kung bakit ako na-in love sa daddy niya.
Wow.
So, ano sagot mo?
Secret.
Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.